Ang hirap talagang makasalamuha ang mga plastic, lalo na kung hindi nababalot ng bubble wrap. Kung ganyan ka ka-plastic, dapat nasa grocery ka na, hindi sa buhay ko. Buti pa ang Tupperware, tumatagal, ang plastic na tao, mabilis masira. Huwag mong masyadong seryosohin ang mga plastic, baka lalo ka lang matuno sa init ng ulo. Tawa-tawanan mo na lang, mas mabilis silang mag-e-expire kaysa sa canned goods. Kapag nakasalubong mo ang plastic, ngumiti ka lang. Ibaon mo sa isip na mas mahal pa ang presyo ng totoong bote ng tubig kaysa sa kanila. Kung may taong plastic sa paligid mo, isipin mo na lang, hindi lahat ng plastic nabubulok, kaya iwasan mo para hindi ka madamay. May kilala ka ba na ganitong tao? Pakilagay sa comment kung